Sir Raffy Tulfo, ako po si Ami. Nandito po ako sa bansang Saudi Arabia, Riyadh. Humingi po ako ng tulong sa inyo. Makauwi po ako ng Pilipinas. Hindi po maganda ang sitwasyon ko dito kasi dumating na po yung point na pinagbabantaan po ng nanay ng amo ko yung buhay ko na pag hindi daw po ako nagtrabaho. Hindi ko daw po alam yung kaya nilang gawin sa buhay ko.
Hi, Ma'am Ami. Una sa lahat, no, kailangan natin siguraduhin, uh, naririnig ba tayo ng amo mo dyan sa Saudi Arabia?
Hindi po, sir. Pero gising na po yung amo ko matanda, sir. Pag namatay po ito, sir, sigurado, sir. Baka po bumaba kasi, sir, eh.
Sige, sige. Oo. Oh, pag namatay itong call mo, alam na namin, ha? Ami, anong nangyayari sa'yo ngayon dyan? Anong ginagawa sa'yo dyan?
Sir, araw-araw po pinag-iinitan ng amo ko matanda. Hanap po siya ng butas, sir, ng mali ko, sir. Kaya ginagawa ko na lahat ng kaya kong gawin sa trabaho. Hindi sila kontento, sir.
Si- sinasaktan ka ba dyan, Ami?
Alam po niya ng agency ko, sir. Opo, sir. Sinasaktan po niya ako nung ano po. Noong isang buwan pa lang po ako dito, sir. Nakaranas na ako ng pagpalo niya sa likod ko, sa balikat. Pinapalo niya po ako. Tapos, ngayon po, ang nararanasan ko po sa kanya, binabato niya po ako ng mineral water. Yung bote po ng mineral water, binabato niya po ako, sir. Tapos, pwede niya po ako batuhin, sir. Ikalat niya po yun sa sahig, sir. Ipalinis sa akin.
Okay. Uh, Ami, natawagan nyo na ba yung inyong agency? Yung nagpadala sa inyo dyan?
Opo, sir, hindi po nila ako in-actionan, sir. Kasi hindi naman daw po malala ang pananakit sa akin, sir.
Hindi daw malala. Bu-
Tapos, sir, hindi ko na po kinaya, sir. No November thirty talaga, sir. Talaga nilagnat-lagnat na talaga ako, sir. Sinugod ako nung amo ko matanda, sir. Sa kwarto ko, pinagbantaan niya ako, sir. Hindi daw ako magtrabaho, sir. Pa, hindi ko daw po alam ang kaya nilang gawin sa buhay ko, sir. Kaya lalo ako napabigla, sir. Kaya humingi ako agad ng tulong, sir.
okay.
Habang meron pa ako connection, sir.
Nakausap mo yung agency pero ang sabi nila is hindi naman malala yung nangyari sa'yo kaya pinili na lang walang gawin. Tama ba, uh, Ami?
Opo. Opo, sir.
Okay.
Tapos, sir, tinatawagan lang nila, sir, yung amo ko. Sila lang, sir, nagkakaintindihan na ako, sir, dito nag-antay lang ng action. Pwede nilang gawin. Wala po.
Uh, Ami, no? Tama ba yung pagkakarinig ko? Pinaalam na ng agency sa iyong amo mismo na ikaw ay nagreklamo na.
Opo, sir. Alam po ng amo ko, sir. Kasi, sir, sinasabihan ako ng amo ko, bakit daw po ako nagrereklamo. Tapos sabi ko, sir, isuli mo na lang ako sa agency, sir. Sabi po ng amo ko, hindi daw po niya ako susuli. Kalimutan ko daw po makauwi ako Pilipinas. Ano ko na ako, sir.
Ngayon, attorney, na wala tayong makausap from the Top High Global Resources, pero nasa kabilang linya na natin uh, si Attorney Sherlyn Malonzo, ang uh, Director for Operations po ng O W A.
Hi, Attorney Malonzo. Good afternoon po. Si Attorney J V Bernardes po ito. Live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Ma'am, sana naman matulungan natin, no? Kasi parang kailangan ng i-rescue kaagad-agad itong si Miss Amitan.
Okay, ganito po yung gagawin natin. Uh, i-coordinate po natin kagad to. Unang-una po sa ating Migrant Workers Office po. And then, may, may I ask saan po specifically sa Saudi Arabia?
Uh, ma'am, uh, sa Riyadh po. Riyadh, Saudi Arabia.
Okay po. So, sorry. So, i-coordinate namin po yan. And then, of course, uh, i-email po at tatawagan natin ang kanyang P R A. Uh, para po, kasi po, we have the joint and solidary liability po. So, syempre, deployed worker po nila yan.
Yes, yes.
So, kailangan po, uh, coordinate nila to sa counterpart agency po nila sa Riyadh. And then, the F R A po uh, in Riyadh will be the one to talk to the employer.
Opo.
Because precisely, because the service agreement is entered between the F R A and the employer po. So, ganun po muna yung una natin gagawin. And then from, from then po, kung hindi po umaksyon po ang kanyang mga agency po, ang mangyayari po, meron naman po kapangyarihan ng Department of Migrant Workers para po mag-issue po ng notice to repatriate. So until ma-repatriate nila or ma-actionan po nila at mag-report sila sa O W A po at sa Department of Migrant Workers, eh, temporarily, uh, pag na-issue po sila notice to repatriate, hindi muna sila makakapag-deploy po, makaka-process ng deployment ng Filipino workers abroad.
Ang agency po nila ha is Top High Global Resources. Okay?
Okay po.
And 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 Attorney Malonzo, uh, may meron po kaya tayong timeline dito para din sa expectation po, no, ni Miss Amitan kasi medyo urgent po talaga.
Opo.
Urgent, no?
Mm-hmm.
Okay. Gan-, gan-, ganito kasi, attorney, no? Yung ating mga migrant workers offi-, officials po doon, M W officials kasi, hindi rin hindi po tayo pwedeng basta po na pumunta po sa bahay po ng employer. So what will happen the first stage is, of course, to talk to the employer about this violation. Ngayon, kung hindi pa rin mag-comply po po si employer, ay, uh, ang next step po is kakasuhan na po yung employer. So para po mismo po na isurrender po yung ating, uh, O F W, and then kung uh, ano man yung ituloy ng ating O F W yung kaso, with the help of course, pwede naman po siyang bigyan ng abogado ng ating embahada.
Yes po. Ma'am, maraming salamat po ha. Naintindihan po namin na may procedure tayong sinusunod, pero sana po, no, i uh, i-consider din natin, no, yung seguridad po ng ating uh, O F W. Mag-isa siya doon. Ang sabi kanina is talagang pinalo ba sa sa likod at nilalagnat.
Likod, oh.
Nilalagnat na. So please, uh, madaliin po sana natin, uh, Attorney Malonzo.
Apo, wag po kayong mag-alala as we, uh, as we speak right now, uh, kinakausap na po namin yung aming welfare officer po sa Riyadh po.
Okay.
Para to act on this case po. We understand the urgency po.
Okay, maraming salamat po, no, Attorney Malonzo. Talaga namang maasahan ang ating O W A para sa mga ganitong mga mga bagay, no?
Action woman yan, maliban kay uh, Sir Arnell Ignacio, action woman talaga natin din yan si Attorney Sherlyn Malonzo.
<laughs>
Maraming salamat po, Attorney Malonzo.
Salamat, Ma'am Shari. Salamat, Attorney.
Ayan po.
So sir, no, matanong ko lang din, no, gaano na siya katagal sa sa Saudi?
Seven months po, sir. Seven months po.
Seven months. Okay, tapos uh,
Two months pa lang po siya, nag-complain na po siya sa agency. Kaso po, hindi po sila pinapansin ng agency. Hindi ko may pinapansin.
so yung pangalawang buwan pa lang niya sa Saudi, may nangyari ng pananakit.
Oo. Meron na po.
So limang buwan na siya nagtitiis.
Mi, lagi mong nung tatagan ng loob mo. Huwag kang magpapadala sa sa mga sinasabi ng matatanda niya. Lakasan mo loob mo. Umuwi ka na ligtas dito. Kaila, kailangan natin makasama ang ating anak. Huwag kang, huwag kang susuko. Ingat, ingatan mo lagi sarili mo. Andito yung ating ating pagtanggol, si Senator Raffy Tulfo. Kaya, Mi, tatagan mo loob mo. Kailangan mo makauwi. <laughs> Talagang kailangan ng ating anak, eh, dadalawang taon pa lang. <laughs> Sana tatagan mo loob mo. Huwag kang gagawa ng huwag kang mapahamak mo dyan. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Talaga po napakahirap kasi lagi po siya na depression na po siya eh. Kung ano na naiisip niya dahil sa ginagawa ng matanda sa kanya. Araw-araw ba naman? Kaya mami, ingatan mo sarili mo niyan. Andyan. Basta, hintay-hintay lang tayo at baka tayo makakaraos din at makakauwi ka rin ng ligtas, ha?
Sana po ngayon makahingi na po talaga ako ng tulong, makauwi na po ako. Hindi ko na po talaga kinakaya kasi, ma'am. Kahit po anong pilit ko, kausap ko ng maayos na tunay ko nga mo na ihatid niya ako sa agency. Ayaw po talaga niya ako ihatid, ma'am. Hindi ko alam ang gagawin ko dito. Pero antayin ko po at umaasa po ako sa aksyon ninyo, ma'am. Yun na lang po talaga nagpapalakas sa akin dito, ma'am. Hindi na ako nakakatulog, ma'am, ng maayos, ma'am, kasi yung matanda, ma'am, akyat siya doon sa taas. Pinapakinggan niya ako, ma'am, sa kwarto. Tinitig, inaano niya kung meron ako kausap sa cellphone, ma'am.
Ano po? Uh,
Okay.
Yung kwarto ko, ma'am, wala po padlock yun, ma'am. Inaharangan ko lang po, ma'am, ng mga planggana. Para po kung halimbawa may magbukas, marinig ko kaagad.
Hi, Miss Nicolas, no? Dumulog po sa aming tanggapan, no, nagrereklamo kasi naging pabaya daw po kayo sa isang uh, isa nating O F W sa Riyadh. Ang ang sa, nakausap ko po yung O F W, ni-report daw po nila sa inyo yung nangyayari na sa kanyang pananakit, pang-aabuso sa Riyadh. Ang sinabi lang ninyo is hindi pa naman malala. Anong hinihintay nyo?
Sir, nagpa-follow up po kami according po sa ano niya, sa concern niya. Then nakausap din naman po namin before yung husband niya, natatawagan namin siya.
Bakit kayo yung nagfa-follow up? Hindi ba dapat sila yung nag-follow up sa inyo? Kasi parang parang lumalabas kayo yung walang ginawa eh.
Yes po, nagpa-follow, um, hindi po sir, ganito po kasi yan. Dito po kasi kami ngayon sa Manila. So nagpa-follow up po kami sa F R ni, F R A para po doon sa worker na si Amitan.
Yes, yes.
Opo. So humihingi lang po kami ng ano nila, ng update nila kasi before po pinapatawagan namin ng employer.
Okay. As of today, ano na po yung mga nagawa po nila?
Today po, naghihintay po ako ng response, sir. Kasi hindi naman po same yung oras natin, di ba, sir?
Yes, yes, I understand, no?
So ngayong hapon pa lang po kami maka...
Pero hindi lang din naman ngayong, ngayon lang nagreklamo.
Yes, sir. Yes, sir. Ngayong hapon po kasi kami naghihintay ng sagot dito sa worker. Today po, I promise makakatawag ako doon sa asawa niya.
Meron sinend si Ma'am Ami na Ma'am Maribel and attorney, ultimo yung pasintabi lamang po sa mga kumakain, ano. Ultimo yung ihi daw po na ng kanyang amo na matanda, eh pinapainom daw po kay Ma'am Ami. So ganun po kalala yung ginagawa po sa kanya ng amo doon.
Hindi na lang pang-aabuso, no, Shari?
Yes, attorney.
Ma'am, kung,
Pambababoy yung ginagawa dito.
Yes po.
excuse me, ma'am. Kung ganyan po ang nangyayari sa worker, um, re-request ko na lang po to pull out for, uh, pull out from employer. Request ko po sa F R A, ma'am, sa Saudi.
Yes, dapat i-pull out na po natin, no? Dapat agad-agaran natin gawin ito.
Opo, sir. Opo, opo, attorney.
Oo. Nakikipag-coordinate na rin po kami sa O W A. Magtulungan po tayong lahat dito. Kailangan nating i-rescue yung ating O F W.
Okay, attorney, no problem po. Ipapo-pull out ko po siya.
Okay.
Okay. Uh, Ma'am Maribel?
Yes po.
Opo, ngayon na po siguro, ma'am, ano, at uh, nakamonitor din po kasi si uh, Idol Raffy Tulfo. Kailangan ma-rescue na natin si Ma'am Ami. Ngayon na po.
Ah, ma'am, um, ano, um, kumakontak ako sa staff.
Gawan niyo na po ng paraan, ma'am. Opo, gawan niyo na po ng paraan.
Yes, ma'am, kumakontak na po ako sa staff ngayon, ma'am.
Yes po, salamat po. Sige po.
Sige po.
Um,
Sige
Thank you, ma'am.
attorney?
po, uh, imo-monitor po namin to, Miss uh, Maribel, ha?
Ma'am Ami, nandito po yung anak po ninyo.
Sige.
Actually, attorney, uh, umiiyak siya sa, lo- sa kabilang studio. Nung nakita niya yung kanyang tatay at uh, na- narinig niya yung mami niya, eh, kum- tumahan po yung bata. Ah, ma'am, ah, meron po kayong message kay baby. Andito po siya. Ah, tumahan po siya nung nakita niya po kayo, ma'am.
Bebe, uwi na si Mi.
Ay, baby, si mommy.
Hintayin mo si Mi, ha? Gusto ko na kayo makasama. Eh, salamat sa tulong mo, Sir Senator Raffy Tulfo. Maraming salamat po. Attorney, maraming salamat po. Ma'am Rita, maraming salamat po sa inyo lahat na mga bahagi sa T V five. Maraming maraming salamat po sa tulong niyo, ma'am.
Ah.
Umaasa po ako makauwi po ako ng maayos at ligtas, ma'am. Sa lalong madaling panahon.
Ma'am, pipilitin po natin na makapagpasko po kayo kasama po ang, kan- ang inyong pamilya po dito sa Pinas. Makakauwi po kayo ng ligtas, ma'am.
Opo, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat po, ma'am.
Salamat po. Salamat po. Ah, sir, kakausapin po kayo namin sa kabilang studio, ha?
Opo.
At ah, wag niyo pong ibababa yung linya, Ma'am Ami, at ah, sasaluhin po kayo ng aming staff para po ah, maka- makausap niyo pa rin po. Salamat po, Ma'am Ami. Ingat po kayo dyan at paparating na po ang tulong.
Opo, maraming salamat po.
Salamat po. Ah, Sir Christian, salamat po ha. Magandang hapon po.
Maraming, opo. Maraming maraming po salamat po, sir, ma'am. Talaga po malaking po tulong po ito at makakauwi na po ng maayos ng aking asawa. Talaga po matatapos ang paghihirap niya po sa ibang bansa. Maraming maraming po salamat. Lalo po kay Senator Raffy Tulfo.
Po, salamat.
Maraming maraming salamat po.
Okay, salamat.
Okay po, sir. Sige po.
Thank you very much po.